Ayun mga gawiks, isang masayang araw sa lahat dyan o gabi, saan man sulok ng daigdig na ron tayo mga gawiks, no. Ito ngayon mga gawiks, yung ating service na lagi nating dala araw-araw tuwing umaga at hapon. Ito ngayon mga gawiks, nakabukas ang bintana sapagkat sira yung aircon nito. Ang gumagana ay pan lang, kaya ngayon ay tayo lalabas para ito ay papagawa ang aircon. So samahan niyo ako ngayon mga gawiks sa ating pagpapagawa ng aircon sa service na ito na ating laging minamaniho. So ayan mga gawiks, nandito na tayo ngayon sa labas, no. Tayo ay papunta na doon sa shop kung saan doon tayo magpapagawa ng ating service na yung aircon ay ating ipapagawa para malamig ang ating pagbabiyahe sa lansangan. So yan, tayo ay malapit na, no. Ilang kanto na lang ay palabas ito ng Marcos Highway mga gawiks, no. Ito yung Bayani Fernando. So dyan lang tayo ngayon sa may Ray Auto Electrical Shop. Aircon din ang kanilang shop. Gumagawa din ng aircon sa mga sasakyan. So dyan tayo ngayon pupunta. So dito tayo ngayon mga gawiks, no. Ayan, Ray Auto Electrical at air conditioning din. So dito tayo ngayon magpagawa mga gawiks. Tayo ay tatabi lang. So yan ang mga gawiks, start na yung ating pagpaparepair ng aircon, no. So yan na,
Voice over mo na lang.
Oh, hindi, pwede ko naman yan. Eh ano ko. Ayan. Ayan mga gawiks, no, nag-start na yung ating mechanic on duty. Ayan, unti-unti nang binaklas yung mga parts dito sa ating service at mamaya i-drain yung natirang freon dyan para mapalitan ng bago. So yung bumper nito mga gawiks, pangkakalasin. Yan. Kaya pala mga gawiks, eh, wala tayong aircon dahil mayroong leak yung hose daw sa ilalim. Kaya walang lamig na lumalabas kundi pan lang. So yan, dito nga tayo nagpagawa mga gawiks, no, kay Ray Auto Electrical at Aircon Parts and Service. Ayan, dito tayo. So dito yan sa G. Fernando Avenue, no. Yan, dito lang yan, malapit sa Santa Lucia. Ayan, Marcos Highway dyan mga gawiks. Ayan, maraming sasakyan nga at matraffic madalas dito.
So ayan na yun, kitang-kita yung LRT doon mga gawiks, no. Yung daan ng train. Ayan na, sakto dumaan yung train mga gawiks, oh. Ayan, ito yung ating service ngayon na nire-repair ang aircon na ayos. Ayan. Baklas-baklas. Ayan, alisin yan ngayon, tatanggalin.
Bye-bye.
So ayan yung mga gawiks na tinanggal na parts sa loob.
Ito yung may leak.
So dito yung may leak daw.
Ayan, maglangis na oh.
Ayan. Ito yung ayusin. Ayan, ang pinanggalingan sa ilalim, dinukot yan mga gawiks doon, no? Hindi na lang binaklas yung bumper kasi kaya namang dukutin sa ilalim. So yan lang, niluwagan lang yung ibang mga tornilyo dyan para mahugot doon sa ilalim, tinanggal na. So yun na mga gawiks ang may leak, kaya pag napalitan ng bago yon, okay na. At siyempre yung freon dyan na luma ay alisin, i-drain at palitan ng bago. So yan na yung parts na pinalitan mga gawiks, no. Yung tubo niya, yung hose ang pinalitan. Ngayon ipipiting sa loob. Hindi pa yan tapos kasi ito higpitan pa yan, ipipiting pa doon. Pag nasakto na yung sukat niya, saka na yun i-fix. So yun mga gawiks, yung leak wala na. So yun mga gawiks, no, okay na. Ayan ang pagyari. Nagpalit ng hose. Ayan yung nag-leak na hose, no. At ngayon isasalpak na yan mga gawiks doon sa loob. Ayan. Yung ating mechanic on duty, ayan na naman. Dudukot na naman sa ilalim para yon ay ikabit doon, no. At siyempre pag natapos naman yan mga gawiks ay magkakarga ng freon. Pero bago magkarga, i-drain muna yung luma para malinis. So ayan na, ikakabit na sa ilalim mga gawiks yung tinanggal kanina, no. So yan, antayin natin na matapos yan. So ayan na, higpitan na yung mga tornilyo doon kung babalik na yung mga tinanggal doon mga gawiks, no, para ma-fix na yan. So yan. So ayan na mga gawiks, natapos na ang pagkabit doon, no, sa tinanggal na hose. Sa nag-leak na, sa mga nag-leak na freon. At yan na nga, pinalik na yung bumper, kinabit na. So ayos na.
So yan na mga gawiks, no, ikakabit na yung pag-drain ng freon. Yan si Kuya. So ayan na mga gawiks, umaandar na, start na. Ayan ang pag-drain. Para mapalitan ng bago, alisin muna yung luma, no. So ayan na mga gawiks. Malapit na tayong matapos dahil pag natapos yan ay kasunod yan ay magkarga naman ng bagong freon.
Oo, isang beses lang buwan. Maghahatid ng estudyante sa high school. Ano naman uli, isang linggo na naman uli, no?
So yan mga gawiks, natapos na yung pag-drain ng luma. So ngayon ay magpalit na ng bago, magkakarga na tayo ng bagong freon. Ayan na yung freon mga gawiks, no. So ayan na, start na ang pagkakarga ng bagong freon natin. So yan na nga mga gawiks, no, yung bagong kabit natin doon na hose ay titingnan kung may leak. Kaya ganyan yung ginagawa.
Sir, start na na. Start aircon.
Pwede na start. So ayan na mga gawiks, start daw natin yung ating aircon, no. So yan ang instruction sa atin ay start na. At i-start natin yung aircon.
So yan, na-start na natin. Sarado natin yung mga bintana kasi bukas. <laughs> So ayan na nga. Check lang natin mga gawiks, no, kung ilang minuto bago matapos magkarga ng bagong freon dyan, no. Ayan. So ayan mga gawiks, mga 3 minutes na tayo, no. 3 minutes na tayong nagkakarga ng freon, no. Ayan, hanggang sa matapos yan. At tingnan natin sa loob kung malamig na ang buga ng hangin, no. So ayan na, naramdaman na natin yung lamig ng hangin dito sa loob mga gawiks. Epektibo na. Umipikto na yung freon. So ayan, patuloy pa rin nagkakarga hanggang ngayon, no. Ayan, 4 minutes. Naka 4 minutes na tayo. So yan kanina mga gawiks, yan tangki na yan ay nagamit na rin yan doon sa katabi natin dito, no. So hindi pa naubos kaya yan, gamit pa rin natin. Minutes.
Malamig sa kasarili niya.
So yun mga gawiks, no. Pinapatesting sa atin yung lamig dito ng daanan ng freon, no. Ayan, malamig na nga. Malamig na. So yan. So 6 minutes na ang nakalipas, no, na nagkakarga ng freon natin dyan sa ating service. So yan ang sabi sa atin ng mechanic on duty ay dahan-dahan lang magkakarga ng freon para hindi mabigla at maganda ang pasok sa loob. So yan, naka 7 minutes na mga gawiks, no? 7 minutes na yan.
Okay na, testing mo. Yan, okay na. Maayos pa naman yung bomba ng compressor mo.
Oh. So yan.
35 ang rating.
So yan na ngayon mga gawiks ay natapos na nga dahil sa malamig na at tamang-tama na yung pagkarga ng preo, no. So ang compressor naman ay okay condition, kaya hanggang dito na lang at natapos na yung ating pagpa-repair ng ating aircon sa service. Ayan, okay na, naligpit na ni Kuya. Ligpit na lahat ang kanyang gamit sapagkat tapos na. Kaya ako naman ngayon ay magpapasalamat sa inyo na hanggang sa dulo ng aking video sa pagpapagawa ng aircon sa service natin. So yun, bye bye. Maraming salamat sa lahat dyan sa inyong mga suporta. Masayang buhay lang sa lahat yan. Yahoo! Ayan mga guys, natapos nga service natin, no, pagpagawa kay ano, engine, yung ating mechanic on duty. Ayan, shout out natin. Anong pangalan mo, kuya?
JR, JR na lang, JR.
Ayan, si GR. Si GR yung gumawa sa ating service, no, na araw-araw natin ginagamit dahil may siniservisan tayo sa kumpanya. Yan, shout out kay GR na siya yung gumawa at maayos naman at okay na, malamig na yung service natin. So dito yan sa Ray Auto Electrical at